Love, maiwan mo yung ano dyan, ha? Payong natin. Saan tayo, oh? Sa taas? Gusto mo sa taas? O tara na daw, be. Sa taas daw. Tara na. O, ba't hawak mo yung tubig mo? Ay, nako. Doon dati? Si Papa mo naghanap ng pwesto eh. Dito tayo, ayun oh. Diyan na tayo? Basa kasi dyan eh. Basa, nakakapa ko kanina. Doon na lang sa atin sa pwesto natin kanina.
Gusto mo ba, ma'am?
Still trying their best.
Yan. Nakakalanghap ka naman ng fresh air, ate. <laughs> Mga pagod na. Pasok na naman sa school bukas. Yan, maaga na naman gigising. Ang ganda ng ano, sunset. Ay, sunset yung ano, sky. Ang ganda, blue na blue. Ang ganda. Ang liwanag ng langit. Thank you, Lord. Huwag mong papaulanin. Next week na lang. Huwag ngayon. Yan, balik sa dating pwesto. Be, doon tayo. Be, doon tayo. Ay. Saya na naman niya. Tumbling-tumbling na naman daw siya. <laughs> Gusto niya dito. Op! Ala.
Damit na daw kasi siya.
Yume! Tanggalin mo na lang yung ano mo. Shoes mo. O, ayusin mo ah.
Ba yan? Signal dito.
Ate, medyas ko. Hindi ako magmedyas.
Siyempre, ayusin mo yan. Ola, itaas mo yung sapatos mo. Hindi nakasunod yung buwan na. Nakita ko na yung kanina.
Ayun o.
Saan?
Naharangan ng ilaw.
Ay.
Nakita ko na yung buwan. <laughs> Ma.
Huwag ganyan. Ginawa mo ng basahan yung damit mo. Ay. Sabi pa naman niya kanina, pwede na ako magano? Magbalik-baliktad dun, ma. Hala. Mm, hala. Sige.
Sorry pala siya.
<laughs> Doon ka banda, nak. Doon, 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 doon. Tumbling. <laughs> Tumbling ka, dali.
Marunong tumambling yan.
Mm, ikaw na lang yung pinapanood dito ng tao.
Wala yung mga bata kanina. Doon siguro sa baba.